Hello guys, tingnan mo yung papaya. Papaya isang puno. Ang laki-laki sa mga bunga. Napakadami. Napakadaming bunga sa papaya. Itong puno sa papaya guys, mababa lang po ito. Ito, nilagyan kawayan. Baka mabuwal tong puno kasi sobrang dami sa bunga. Kaya nilagyan ng ano, harang ang papaya parang hindi siya mabuwal. Napakadaming bunga sa papaya. Pati yung isa oh, pati yung kabila oh. Ang daming bunga, ang daming bunga. Itong papaya guys, maliit lang na puno. Maliit na na puno. Pagkatapos ang daming bunga. Ano. Maliit lang na puno. Maabot lang ng bata. Ano, ang dami. Ang daming bunga, malalaki. Nakakatuwa. Nakakatuwa ang mga bunga. Ang laki-laki sa mga papaya.